Magandang araw! Ako nga po pala si Len Len. Ayokong yumaman pero may pangarap ako. Kaya tara, magtrabaho tayo. <laughs> Dahil nga may tindahan tayo, ay syempre nagtitinda rin tayo ng soft drinks at ang soft drinks ay meron ding mga straw na nagamit na. Syempre nanghihinayang naman ako kaya tara, i-recycle natin yung straw. Kinuha ko nga pala sa mga bote ang mga straw na mga gamit na. At syempre, hinugas-hugas-hugas-hugasan ko yan. Nilagyan ko ng tubig at dishwashing. At syempre, Zonrox na din para tanggal ang germs. O, ayan ha. Baka sabihin nyo, madumi yan. <laughs> Hindi ah. At ayan na nga po, minekos-mekos na yan ni Insan. Ayan. After mekos-mekos yan, isbanlawan na ng malinis na tubig. Ganyan pala ginagawa dyan, mga guys. <laughs> Mga guys. <laughs> Ay, hindi ganon. <laughs> Isang straw po, tapos tutupiin mo sa gitna. Pagkatapos ay gupitin mo sa gitna. Ayan. After mong gupitin, ayan, naging dalawa na siya. O, di ba magic? Yung isa niyan, eh, ipasok mo sa butas niya. Ayan, ayan. Pagkapasok mo sa butas, ayan, naging ganyan na siya. And after that, gumawa na tayo ng recycle. Hindi ko alam kung ano recycle gagawin ko dyan. Basta, pagdidikit-dikit-dikit-dikitin ko lang yan. And then, iisipin ko na lang mamaya. At syempre, marami naman po tayong talagang pwedeng gawin sa mga straw, di ba? Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Pero napag-isipan ko po dyan, ang gawin ay bag, o diba? Ganyan ang unang gagawin. Makakagawa ka ng ganyan. Ayan, ginanyan ko na pala lahat yan. Tinupi ko na, pinasok ko na sa isang butas-butas dyan. Pagkatapos nyan, sinukat ko yung cellphone. Gusto ko kasi kasya yung cellphone sa bag. Ayan po, minadali ko na po yan. Pero mahaba yung video dyan. Inabot po ako ng, ayan, second day na po yan. Ayan pa lang po yung nagawa ko. And after 7 days, no? Ay, hindi. Second day pa lang. Mamadali. Second day, gagawa na tayo ng takip niya. Ayan po. Ganun din po proseso ang gagawin. O, diba? Bahala na kayo mag-adjust. Basta, ganyan na yan. Pagkatapos po niyan, eh di tapos na. Magiging bag na yan. Ay, hindi. Hindi ganun. Sabi sa'yo, ganyan eh. Oh. Pero hindi pa yung tapos. Alam nyo po, tinesting ko lang gamitin yan. Tapos ayan, third day na yan. Third day, ah. Pangatlong araw pala. <laughs> Dinikit-dikitan ko po ng design. Ayan, nabili ko lang yan sa gilid-gilid dyan, sa Makati. Ay, hindi na pala Makati yung Taguig na. <laughs> Dinikitan ko lang po ng mga flower-flower. Tapos nilagyan ko ng design dyan, yung takip.
Sobrang hirap po niyan kasi napapaso po ako. Nun, mainit po yan. Bawal po yan sa mga bata ha. Magpaturo kayo sa nanay nyo. Pag maglalagay kayo ng glue gun, baka mapaso kayo. Bumili nga ni po pala ako sa TikTok shop ng, ano ba tawag dito? Level hose. Size po niyan ay 1/4. Ang tagal ko na naghahanap niyan dito pero wala nagtitinda. Ayun, umorder na ako sa online. <laughs> Kasi kailangan po yan. Ayan po, pinasok ko na po yung hose. Sinukat ko lang po pala dyan. <laughs> Siyempre, susukatin natin sa ating katawan. Malamang, yung sakto sa akin. Sa akin yan eh. <laughs> Ay, hindi, hindi ganun. Pwede yung ibenta. Kung gusto nyo lang ha. Bahala kayo dyan. At pinaso na natin yan ng ating lighter para hindi magkalasan yung dulo. Alam niyo na. May tali po pala ako dyan kulay pula. Hindi ko na na-videoan. Pinasok ko po siya sa level hose para tumibay-tibay po yung tali na pula. Ang level hose po ang pangpatibay dyan. At pinasok ko na po yung level hose doon sa gilid ng bag. Sa magkabilang gilid po, ayan po. Pagkatapos po niyan ay sa loob ko po itatago yung buhol para hindi naman makita, syempre. Kailangan nasa loob yung ano, pangit na ugali. <laughs> Ha, hindi gano'n. Wag yan. Hindi yan tao. <laughs> Pang tao lang yun. <laughs> Ayan po. Pinasok ko na po at sa loob ko ay binuhol na po para nakatago yung masamang ugali. Hindi, hindi, hindi. Bag pala yan. Ayan nga po. Pagkatapos po niyang pinasok ko na sa butas-butas sa gilid-gilid para magkaroon na siya ng handle. Handle tawag dyan, di ba? O, di ba yung level hose? Ayan po, binuhol ko na po sa loob. Tapos ginunting ko na dyan. Siyempre, papasuin ulit natin yan ng lighter para hindi magkalasan, di ba? Tapos, adjust-adjust ulit. Hanggang sa makuha mo na yung texture at consistency na maganda. <laughs> Charot, ah, hindi yan bake. Ayan na po, thank you. God bless. Bye-bye. Thank you sa panonood. Ito naman, oh. Sa mga gustong umorder, PM lang po kayo. Salamat!